What's up, mga mare, mga pare, mga kapwa ko? So, iyon for today's video, nakauwi na po si Inday Gamay. At guess what, guys? Naabutan ko yung mga Wonder Maid, gagawa daw sila ng shakoy. O, ano nga yun, te? Pinipig.
Pinipig.
So, ayan, oh.
Sa amin, tawid-tawid.
Oh, tawid-tawid. Ano?
Tawid-tawid.
Tawid-tawid?
Tawid.
Ha?
Tabid.
Ay, tabid-tabid. Ay, nako, mahirap talaga. Ayan. Gimekos-mekos na yan ng tita ko yan.
Mekos-mekos na ng tita.
Ano yan, te? May asukal yan.
Wala.
To, kay Ganda to. Ah, kay ano? Kanino to plato?
Kay Yorme, hindi lang sa
Ah, kay Yorme. Ayusin mo, te, pag mekos-mekos.
Ito na po.
<laughs> Oo, mekos-mekos ng tita ko yan. The best ang tita namin yan. Sarap, sobra na masarap yan.
<laughs> Galing Imbornal
Na, yan. Ay, <laughs> tingnan mo yan. Hindi na tuloy na gano'n. Ganon pag mekos-mekos.
Galing CR yan.
Hoy!
Parang ganyan yung pagkata.
Tayo nito, guys.
Oh, kakain kami niyan, mga idol ko, mga mekos-mekos. You know, this one, it's mekos-mekos ng tita ko yan. Sobra na masarap yan. <laughs> Oh, di ba? Oh.
<laughs> Naputol
Oh, na naputol na. Take two, take two.
Naputol biya tayo.
Ay. <laughs> Aray ko.
Ay, Philippines food?
No, ay sa dito man dyan. Oh.
Na, ganyan ang mekos-mekos ng budbod.
Philippines food?
Yeah.
Yeah, budbod. You don't know mekos-mekos. Inday Dako, luto na chika lang mo.
Wala pa.
Asa?
Anuhin pa namin sa asukal ang ano, tabid-tabid.
Tabid-tabid.
Mm-mm.
O, ang tabid-tabid, ang chika lang, ang siyakoy, oh. Ito na siya, finished product, oh. Sarap yan. Mekos-mekos ng tita ko yan.
Ano?
Titingnan natin yung mekos-mekos, oh. Yan yung, anong tawag niya sa inyo?
Tinabid.
<laughs> Oh, tinabid. O, sa amo, ah, siyakoy. Tipat, napagod na. Oh, tapos ano pa? Pinipit. Ano pa ba? Oh, di ba? Kain tayo, kain tayo. Paano ba naman ikaw matutulog kung yung kasama mo ganyan naman nagluto? Oo. Sarap niyan. Gawa ng tita ko yan. Mekos-mekos yan. Sobra na masarap yan.